Ayan, mga maray na banggi mga kaboses. So, ngunyan po ano, banggi na. Inabot kita ng banggi, pangapat po na dudumanan ta. Kaibahan na Ako Bicol Party List uh, and uh, an uh, municipal uh, uh, coordinator kan Ako Bicol Party List San Fernando, dating Vice Mayor Alan Valenzuela, kaibahan ta. And siyempre, Boses nin Banwaan. Madyan po kita sa madiklom na lugar na iyan. Ano, mahatod kita ning wheelchair. An Ako Bicol Party List, mahatod ning wheelchair dyan sa sarong aki na kaipuhan ning tabang uh, wheelchair tanganing makalakaw-lakaw siya mga kabos. Ano? Banggi na, inabot kita ano, pangapat na harong na ni arog ken, dito na nindo ko nahihiling, pero maduman kita mga idol dyan sa madiklom na lugar na iyan. Ha? So, sabay lang, kaibanan ta, an Ako Bicol Party List.
Alright.
So, ini na mga kaboses ang pigsasabi ta na maski banggi na, labo-labo pa na Ako Bicol Party List, ano, bako lang kada eleksyon, kundi maski bakong eleksyon talagang nahihiling ta na uh, padagos lang sa paghatod ng tabang, ano. Araw kanina nahihiling nindo po, uh, paduman kita sa sarong harong, uh, mayong kuryente duman, pero an Ako Bicol Party List, uh, uh, kaibanan ng Boses nin Banwaan and uh, an si San Fernando uh, Ako Bicol Party List Municipal Coordinator, dating Vice Mayor Alan Valenzuela, kaibanan taman. Paduman kita ano, ayan, pilapil ang apod kani sa Tagalog. Anong ano kani sa Bicol, basog nagtutulay kita. Dumanan ta. Ano, uh, ini ang trabaho kan mga uh, kaibanan ta digdi sa Ako Bicol Party List, ano, maski banggi na, fight pa, laban-laban ano. Pagalit ta duman sa Kalaskagas. Hindi kita ano, sunod sa Bonifacio. Medyo malaboy lang ano, kaya yan, nagfo-focus kita maglakaw ta medyo madiklom. Tapos uh, malaboy. So yan, nailing nindo, madiklom ng maray. Uh, so oops. Oh, hiling lang, diretso lang, diretso lang. Iyan na. Ah, iyon ni sinahiling ko duman sa post ni Vice. Natigduman na <laughs> itong itong video, yun eh, ano. So, yun na ni anarong kan uh, dudumanan ta. Ah, hato na ning uh, wheelchair, aki. Ayan. Ako Bicol Party List. Ayan.
Baka may dayo digdi, ano? Hihiling muna kita ta baka may dayo digdi. Pero mayo man dayo. So ayan. O di na mga tugang, banggi na, inabot kita ning banggi. Pang-apat na harong na pig uh, dumanan kan uh, Ako Bicol Party List. And man si dating Vice Mayor Alan Valenzuela, uh, sa'yo nagdulok iniyang pamilya nga ni maka request ng wheelchair sa Ako Bicol Party List. Pirang daw lang pun pag-request o di na nahiling na nindo. Hatod agad yan, ano? Yan, si dating Vice Mayor siya si pigdulukan ng pamilya, no? Tangani makahagad anin wheelchair sa Ako Bicol Party List. Two or three days yata ang nakaagi ka nag-request. Tapos ngunyan, yaw na tulos mga tugang. Ano. Pang-apat, sa pakatapos kani, igwa pa kitang dudumanan na panlima pa. Ano, araw nga ni kani, nang oras na garo lampas ng alas sais, siguro matatapos kami mga eight, eight na ning banggen. So yan ano, yan binubukasan na ninda ang uh, wheelchair. So arog kaya ng trabaho ko ninda, Ako Bicol. Uh, sinda kaya nang mabukas, sindang ma-assemble. Ang pag-assemble pati iba kung suba, pirang minuto din yan uh, ginugugol, tarabang na sinda, pero uh, pirang minuto pa yan matatapos bago ma-assemble. Unlike katong mga dati, itong tigtutupi lang, uh, madali ito. Pero sa hiling ko, ano, nahiling ko ang wheelchair na ni, mas pusog iniyo. Uh, heavy duty talaga iniyo. Ang bakal niya na ginamit sa iya makapal. And ang gulong, uh, magayon siya, itong garo sa bisikleta talaga. And may pwede siyang padurusan, ano. So yan. Hmm. Hmm. So yan lang ang sa tuyang uh, video, pinahiling ko lang sa indo kung ano ang sitwasyon, uh, ano ang trabaho kan uh, Ako Bicol Party List. Ining mga kaibanan tarig diyo nasa uh, sampulo kung di kita napapasala na from Ako Bicol Party List. Uh, naghahatod ning tabang. Subago hali sinda sa Banwaan nin Lupi. Uh, harayong barangay kan Lupi, Camarines Sur. Uh, naghatod nin mga wheelchair and iba pang mga barangay. Bago nagidi sa San Fernando, nakabot kitang Kalascagas. Bako lang basta Kalascagas, pasiring duman sa Salvacion area na mayo ng uh, bako ng paril o bako ng sementado ang agihan, pero nagduman pa kita. Tapos after duman, yaon kita di sa lugar na mayong kuryente, madiklom, malaboy ang agihan, pero on the go, ano, uh, fight permihan na uh, mga miyembros kan na uh, Ako Bicol Party List. Kiraray, pasalamatan ta an uh, dayng nag-uun day, day nag-uuntok, day nagpupundo na magatod ni na tabang. Uh, bako lang pag uh, eleksyon kundi aral daw, ano, naghahatod nin tabang Ako Bicol Party List. And syempre, an uh, Ako Bicol Party List uh, Municipal Coordinator, dating uh, Vice Mayor Alan Valenzuela, kay Banan Taman Igdiyo, uh, saya nagdulok ano, uh, ining mga kababayan ta tanganing maka-request nin uh, wheelchair. Mabalos, Ako Bicol Party List. God bless sa tuya kabos.
Matibay na.
Nonoy. Noy, kamot, noy, kamot. Kamot mo. Ah,
Apir.
May mga lugat po siya, pressure sore.
Kakaintindi na sabi ko.
Nakatindog na solo. Nakatundog na.
Nabuhat siya, kaya natuka.
Mami, pirang edad mo na?
Ako, ano, fifty-nine.
Yan.